Good morning mga ka-greeners! Kapag nandito tayo sa ating munting garden, masasabi ko na talagang napakadamo ng ating garden dahil nga sa palaging umuulan dito sa amin. Dahil ngayon, hindi na masyadong umuulan, paminsan-minsan na lang, edi panahon na para tayo makapagdamo ng ating munting garden. Kung makikita nyo, kawawa yung mga tanim natin dahil hindi na sila nakakahinga dahil sa sobrang damo. Kaya samahan nyo ako mga ka-greeners! What's up mga ka-greeners? Ito ang hitsura ng ating pagdadamuhan. Kita nyo naman ang daming damo. So panahon na talaga na kailangan natin itong linisan. So ayan, sinimulan na natin ang pagdadamo. Mabilisan lang ito mga ka-greeners sapagkat mayroon pa tayong ibang priority na dapat nating unahin. Gaya na lamang bilang isang may bahay at bilang isang ina na kailangan din natin silang i-priority. Kaya sa paglilinis ko talaga ng garden mga ka-greeners, kinakailangan ko talaga itong i-schedule para matugunan ko ng oras ang aking garden. Meron nga ako ditong dalawang runners ng strawberry na nakalimutan kong itanim, kaya dito ko na lang itatanim malapit sa ating rosas.
Kapag marami na ang ating mga strawberry runners mga ka-greeners ay gagawa tayo ng mga vlog or videos para naman maibahagi ko sa inyo yung pagpadami o pagpabunga ng ating mga strawberries. Kung may isa o dalawa ka ng mga strawberry ay pwede na natin yang padamihin. Sa oras na ito ay ito na ang ating nalinisan. Ayan, kahit papaano ay nakakahinga na yung mga rosas natin at saka yung ating aloe vera. Dahil sa limitado lang ang ating oras mga ka-greeners, kaya ipagpabukas na lang natin yung iba pa nating dadamuhan dahil it's almost 7:05 in the morning. So panahon na naman sa iba na natin gagawin dahil may pasok pa tayo. Kaya dito muna tayo sa ating unang pagsalang sa ating pagdadamo. Gusto ko talagang tapusin ang pagdadamo pero hindi pwede dahil may iba pa tayong mga importanteng bagay na gagawin. Kaya dito muna magtatapos ang ating unang salang sa ating pagdadamo. Kaya abangan nyo bukas ang kabuuang itsura ng nalinis na nating garden. Ayan yung natapos ko. Tingnan nyo ang dumi ng kamay ko. At bukas ang ating pagdadamuhan. Ayan na. Walang tanim ang ating coco shells.
The next day.
Ayan, ipinagpatuloy na natin ang ating pagdadamo. Sa ating title na nagtatanong, paano mapanatiling maganda at malusog ang ating mga pananim? Bukod sa mga organikong pataba na ating ginagamit, sa pagwiweeding o pagdadamo ay malaki rin ang naitulong nito sa ating mga tanim. Sapagkat natutulungan natin na magkaroon ng aeration na siyang nagpapasaya ng ating mga pananim. Kaya ginawa ko ang videong ito para maibahagi sa inyo ang kahalagahan ng pagdadamo. Pero bawat isa sa atin ay may kanya-kanya rason o dahilan kung bakit di kaagad madamuhan ang mga garden. Gaya ko, di talaga ako agad-agad na makapagdamo, lalo na't sa panahon namin dito na kapag palaging umuulan ay lalong magiging maputik ang aking garden. Kaya kayo mga ka-greeners, comment down below kung anong yung mga rason o dahilan nyo sa pagdadamo. Maraming salamat nga pala mga ka-greeners sa inyong patuloy na suporta dahil umabot na tayo ng mahigit 1,000 subscribers. Thank you sa walang sawang suporta sa inyong lahat. Dahil sa inyo, nagiging porsigido tayo na ipagpatuloy ang ating pagtatanim. Kaya ikaw na nanonood ngayon at di pa nakapag-subscribe, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na ibabahagi ko. At tingnan nyo ang ating pipino, madaming bulaklak. So, ibig sabihin yan, malapit na siya magkaroon ng bunga.
At makikita nyo, may sira yung dahon. So agapan na natin para di mahawaan yung ibang mga dahon. Sa wakas ay natapos na din ang ating pagdadamo. So pasok tayo. So ayan yung itsura ng ating mga nadamuhan. Dito banda, inayos ko yung ating mga luya na magkasama silang lahat, kasama yung ating tanglad. At itong pipino natin, gaya ng sinabi ko, na marami na siyang bulaklak. So ibig sabihin, malapit na tayo makakain ng bunga niyan. At ito ang yung ating okra at saka yung ating alagbati. So ayan yung kabuuang na linis o nadamuhan natin. So napag-isipan ko na ipro-prune natin yung ating ubas dahil ito lang yung namunga. So ayan yung bunga niya. Ayan oh. So 5 pieces lang yan. So ipro-prune natin para magiging maaliwalas yung ating paligid. Tingnan nyo naman ang daming damong nakakapit sa ating ubas. Kung nakikita nyo, yung ating bromeliad may isa ng anak. So makapag-propagate na tayo niyan. Isa lang yung anak niya. Kaya simulan na natin ang ating pag-prune.
At ayan, naging maaliwalas na din ang ating garden. At maaarawan na ng maayos ang ating pipino. At ayan, natapos na din ang ating pagdadamo. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Thank you for watching. God bless and bye-bye!